Guys, gumagawa kami ng papaya picels. Yan. Yan, ang binata ni Anti kaptikwa, alcohol.
Talaga no government.
Guys, ang sisipag nila, guys, maggawa. <laughs> Yan.
Ayun nga, si Christian, tinatanong ko nga siya kung
Kaso lang madilim, madilim ang aming... Hindi, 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 mamaya. Ito, oh, lagyan mo na. Guys, ito na guys yung aking pinatumba na coconut. Yan, ang daming bunga, guys. Pero parang sawa na sila, guys. Yan, iniwan na lang dyan yung iba. Aywan, ayaw na nila. Yan. Ang dami, guys. Oh, ang dami pa yun. Oh, pinagkainan nila. Hindi man lang kahit tinapon. Yan. Yan, guys, ang dami nagkalat dito, guys. So, yan.
Magpakuha ka nga ng kwan.
Yan, guys. So, yan, ginawang walis ng kapatid ko yung kanyang kuan. Kanyang dahon, yan. Yan, ang dami nagkalat siya, oh. Yan, guys. Yan, magkakainan kami dito lahat na ng aking kapatid. Yan, yan yung aking bahay, guys. <laughs> Ang daming sampay. So, ayan, di pa completely tapos, guys. Kaya, ayan, pinaputol ko, guys, yung aking kuan, yung aking coconut dyan para makita daw yung view. Views ng bahay ko. Yan. Ngamit na kita, nagba-vlog ak, baka ring-ring kayo, umit. Guys, yan naman yung tindahan ng aking anak. Yan, kahit pa paano nakakaraos din. Yan, guys. Yan, may isa pang dahon doon ng niyog sa taas. Ang gugulo ng mga bata. Diyos ko. Ayan yung halaman ko, nabagsakan yung iba. Ayan. Kawawa naman yung halaman ko, guys, naputol, nabagsakan siya. Ito yung aking, ano, bougainvillea. Wala na. Ewan ko kung bakit tinanggal ng asawa ko yung mga halaman dito. Yan, guys, nagpagawa rin ako ng kakanin, yung bilo-bilo, guys. Yan. See, ginawa na niyang patungan ng halaman yung kwan, yung mga pinutol na dahon ng kwan, ng niyog. Ang bisyo-bisyo nilang magluto tong mga to.
Bakit? Bakit mapula?
Mapula. Ayun.
Eh, bakit mapula?
Tita, dito yan! Tita, dito yan! Tita, dito yan!
Bakit mapula?
Ewan sa kanila, bakit hindi na naman tayo bumili?
Tanong mo next time ha, bakit mapula yung gasolina?
Taray ka!
Tama, ang ingay naman itong mga to, nagba-vlog ako eh. Ayan, guys. Ayan ang mga service namin dito. Ewan ko saan yung dalawa naming motor. Ayun. Ayun, guys, nagtambak na ang mga pinutol nilang kahoy dito. Naku, patay kayo. Kailangan yan itapon sa malayo. Ayan, ang daming bunga yung nganga, guys. Yung, ewan ko ang tawag dyan. Yung panghalo sa nganga. Ito pa, guys, yung nabili ko isang lote. Yan, malapad dyan siya. So, thanks God naman kasi nakabili pa ako dito sa tabi rin ng bahay ko, guys. Yan yung bahay ko. Hindi pa tapos. Yan. Ito yung nabili ko. Ewan ko kung ilang square meter ito. Pero hanggang doon sa kabilang pan ito, kalsada.
Nagpagpangita ka niya, bugbugin ka.
Dito ang paligid ng aking mga kamag-anak ko lahat tong mga to, guys. So, dito kami, isang compound lang kami dito.